Morning guys. Linggo ngayon, pasyalan natin ang aking tanim na kalabasa. Tingnan natin kung ano na ang kanilang kalagayan ngayon. Linggo, January twenty-five ko silang itinanim at ngayon ay February twenty-five na. So meaning isang buwan na ang nakalipas buhat ng aking itinanim. Update ko lang kayo guys kung ano na ang kanilang kalagayan ngayon. Dito na tayo guys. Haba na ng mga damo oh. Ito guys, ang aking mga tanim na kalabasa. Ayan, malalaki na. Pero ang daming damo guys, tignan nyo. Ito, ano na, gumagapang na. Isang buwan na sila ngayon guys na uh, buhat nung itinanim. Kaya medyo humahaba na siya. Kaya lang may konting sakit sa mga dahon, may butas-butas. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng pagkanyang pagkatanim. Kaya lang may mga insects na kumakain. Ito guys, oh, tingnan nyo. Puro kalabasa yan. Ito po ang aking tanim dito sa gilid na bakanting lote ng Korea Hardware. Ito po ay tinanim ko noong January twenty-five, twenty twenty-four. Ngayon ay February twenty-five na, so isang buwan na. Kaya lang guys, ang problema ko ito, may mga ano, sakit sa dahon. Hindi ko alam kung anong dapat ko i-spray dito. Ano sa palagay nyo guys, ang dapat ko i-spray? Kasi nasisira siya, oh, tignan nyo. Ito guys, oh, bakanting lote lang to. Ang daming ipil-ipil. Ayan. Hi guys. Ano kayang mabuting gawing pang-spray dito sa kalabasa para hindi siya kainin ng mga insects yung mga dahon? Sayang naman, oh, masisira lang dahil sa insekto. Maganda kaya ito, isprayhan ko ng insecticide. Ano kayang maganda sa palagay nyo guys? Oh, diba? Ayan. Malalaki na siya. Mga ano yan, isang buwan na siya buhat nung itinanim. At napapansin nyo guys, ang daming damo na dito sa gilid ng aking tanim ng mga kalabasa. Ang damo na ito ay napakagandang kainin para sa ating mga hayop. Kung nandito lang tayo sa Pilipinas, pwede po itong kuhanin na pangkain ng ating mga baka, mga ganyan, mga kambing. Pero dito po guys, hindi nila pinapansin, hindi nila alam na pagkain ito ng mga hayop. Lalo na itong mga ipil-ipil na ito, oh, tatangkad na. Hindi nila pinapansin, hindi nila alam na pagkain ito ng mga kambing.
Ganyan po dito sa isla ng Saipan guys. Marami silang hindi alam na mga natural resources na kayang pagkain ng kambing. Kasi ano sila, umaasa na lang sa mga importation na pagkain kaya hindi nila alam ito. Yung iba alam pero karamihan po hindi. Kaya ayan. Ito guys, problema ko itong tanim kong kalabasa. Masisira ang kanilang mga dahon, oh. Tingnan nyo. Ayan. Siguro dahil sa mga insects na ito. Hindi ko alam kung anong dapat kong pang-spray dito. Di ba guys, no? Ay, nako. Ang hirap kayang magtanim. Nung itinanim ko yan, nilagyan ko pa ng topsoil, yung hukay na binutas ko. Tapos nilagyan ko ng topsoil para bago ko itinanim yung kalabasa. Ayan guys, tignan nyo. Ay, isang buwan na sila. Ay, nako, di bali. Magtanong-tanong ako kung anong mga dapat na i-spray dito sa kalabasa na ito para sa ganun na hindi masira ang kanilang mga dahon. Sayang nga naman, gumagapang na sila, lalaki na oh. Di ba? Ay. Ayan guys. Lalo na ito, ang ganda oh. May mga ano na. May talbos na, gumagapang na. Kailangan nga lang ito linisin. Para sa ganun ay maganda ang pagkakatubo. Tignan nyo guys, oh, ang ganda na. Di ba? Yan guys. Oh. Masarap panoorin pag may tanim po kayo na mga gulay. Kasi po nakakaalis po ng stress. Ay. Paano guys, hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Sana magustuhan nyo ang aking video. Please like, share. Thank you very much. Bye bye.